Si Ducky guys, ito yung nawala. After apat na araw, nakabalik. Ito siya guys, yan. Paliguan natin siya kasi parang ano siya, meron siyang parang parang may phobia. Takot na takot. Tapos palaging aligaga. Pinakain ko muna ng konti. Yan. Paliguan natin siya kasi para matanggal yung kanyang aligaga. Ah! Kamadumi siya. Yan. Tubig. Inom na. Oh. Pumayat, pumayat siya guys. Yan. Ito guys, si Ducky. Ito yung aking tinuturuan. Kaya nung nawala ito, parang nawalan ako ng gana. Kaya napagdesisyonan sana namin na ibibenta na sila lahat kasi mawala na rin sila eh. Pero nung nakabalik, binabawi namin na hindi na rin muna namin ibibenta <laughs> yung ibang kasamahan. Yan. Hindi naman siya makalipad. Ang ganda naman ng ano niya, hindi rin siya na-damage ng pakpak. Malinis din siya nung bumalik. Kaya yun nakapagtaka guys. Kasi kung naligaw ito dyan sa mangrove, dapat ito nakabalik ito, puro putik. Eh, wala, eh, malinis siya. Pero aligaga lang siya. Ah, mamaya na. Ligo muna para malinis. <laughs> Tuwang-tuwa siya. Oh. Gustong gusto niya maligo guys. Hindi man lang nalamigan. Ayan.
Ito yung favorite ko guys na pato. Kasi ano siya eh, behave siya guys. Yan. Hindi siya, hindi tulad ng iba na masyado silang ano, pag nahawakan mo, masyadong maingay. Siya hindi eh. Wow. Kaya nung nawala ito guys, parang tinatamad ako magtrabaho kasi ano naman kasi ito, na-train ko na rin siya, na-train ko na rin siya. Kaya siyempre, yung unang-una, yung pinaghirapan mo, biglang nawala. Yan. At saka thank you pala sa mga viewers namin ni Ducky. Marami na rin siya mga viewers, marami na rin siya mga subscriber. Yan, di ba guys? Yan. Thank you guys sa mga subscri- subscriber ni Ducky, no? Saka sa mga viewers niya dyan. Yan. Sa uh, lalo sa Team Cares members ng Team Cares, saka especially sa uh, uh, admin. At saka kay ano, kay Mami Elms Elms Insi out and about from New Zealand. Bali siya guys ang bumili nito, si Ducky, nung maliliit pa sila. Lahat ng mga puting to, siya ay nag-sponsor na nagpabili ng mga pato. Si Elms Insi out and about from New Zealand guys. Yan. Ayan mo na, Ducky. Ito, ito isa. Kasi lang ano, tapang. Yan. Hmm. Bigyan mo na to. Ayan mo na kumain. Ay, di ko na. Mm. Ah. Ang magaling nito guys kasi umaapak na to sa ano ko eh. Umapak, marunong na to umapak. Na nagba, nakakabalancing na siya guys. Kaya doon ako nanghinayang nung nawala siya. Yan.
Thank you guys sa mga subscriber ni Ducky, sa mga viewers niya. Thank you po. Sana pakishare niyo po palagi guys ang mga uh, upload namin ni Ducky para lumaki pa po ang aming channel. Yan. Di ba Ducky? Ah, di ba? Huwag ka nang lumayo-layo ah. Dito ka lang ah. Baba ka na. Para matuyo yung buhok mo. Yan. Baba na, baba na. <clears throat> Baba na. Baba na, baba na. Ayaw bumaba. Baba na, baba na. <laughs> Ayaw bumaba. Mm. Sino next maligo? Sino next maligo? Ikaw maligo ka? <laughs> Ganyan to guys. <laughs> Ang ingay niya. Ang ingay niya. Oh. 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 Ito ni Ducky guys na <laughs> panahawakan mo lang. Oh, ligo, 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 ligo. Ah! Ligo. Ah! <laughs> Yun guys, thank you very much sa mga nanood sa aming vlog ni Ducky. Ah, uh, makikisuyo lang kami na makishare yung aming video para lumawak po yung aming channel. Maraming salamat po. God bless us all.